Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo na katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah at maging kapiling ng mga makatotohanan. Na sa isang kahulugan din nito, maging kabilang sa mga makatotohanan. Na sinabi na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, dalawa ang kanyang ipinag-uutos. Tayo ay maging kasama ng mga makatotohanan at tayo ay mapabilang sa mga makatotohanan. Na nangangahulugan din ito ng kabaligtaran nito, ang paglayo ng tao sa kasinungalingan at iba't ibang mga anyo nito, maging ito man ay sa paraan ng pananalita o sa paraan ng hindi makatotohanan na mga gawa, at lalong-lalo naman sa mga paniniwala. Kaya nga ang Islam bilang relihiyon ng katotohanan, nalalaman natin na sa relihiyon na ito, tayo ay marapat na kumakapit sa katotohanan at tayo ay nagiging matapat sa relihiyon na ito. Na si Allah ang siyang pinakakarapat dapat sa ating katapatan at pagiging makatotohanan. Kaya nga ang relihiyon na ito ay ating isinasabuhay ayon sa kanyang isinabatas at hindi sa kung anuman ang inaakala ng tao na gusto niyang gawin tungkol sa relihiyon na ito. Ang relihiyon na ito ay matatag at ating isinasabuhay ayon lamang sa kung ano ang sinabatas ni Allah subhanahu wa ta'ala, kung ano ang marapat na paniniwalaan dito, gayon din sa mga gawaing pagsamba at mga pang-araw-araw na mga gawain dito. Sa ganitong katangian ng Islam, tunay nga ng Islam ay natatangi sa iba pang mga relihiyon, maging ito man ay relihiyon ng mga lumipas na mga propeta, tulad ng Judaismo at Kristyanismo. Ang Islam ay nananatiling matatag na ang mga paniniwala at mga gawain dito ay nakabatay sa mga batayan. At gayon din, ang Islam ay kakaiba sa iba pang mga relihiyon, lalong-lalo na yung mga inimbento lamang ng mga tao. At sa ganitong mensahe, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Usikum bitaqwallah." Pinapayuhan ko kayo na matakot kay Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'i wat-ta'a. At pinapayuhan ko kayo na makinig at sumunod sa inyong mga pinuno. Wa in kana abdan habashiyan, maging ito man ay pinuno na negro o alipin na maaring minamaliit ng mga tao. Fa innahu man ya'ish yara min ba'di ikhtilafan kathira. Dahil sino man ang mabubuhay paglisan ko, ay makakatagpo siya ng maraming pagsasalungatan ng mga tao Kaya upang malaman mo kung nasaan ang katotohanan, fa'alaykum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin min ba'di. Kaya marapat sa inyo ang kumapit sa aking sunna at sa sunna ng mga khulafa rashidin al-muhtadin, ang mga nagabayan. Wa'addu alayha bin nawajid. At kumapit kayo rito sa pamagitan ng inyong mga bagang. Ibig sabihin ay gawin ninyo ang lahat nang sa gayon ay hindi kayo mahihiwalay sa gabay na ito. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. At pangilagan ninyo ang mga pagdaragdag sa relihiyon. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Dahil ang lahat ng mga pagdaragdag sa relihiyon ay bid'ah, mga gawain na idinaragdag sa pagbibintang ng tao na hindi kumpleto ang relihiyon o hindi ito kinumpleto ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyadu billah. Ng bid'ah, ang salitang bid'ah na ito, maaaring minamaliit ito ng mga tao. Pero ang katotohanan niyan, kung mauunawaan ng tao ang salitang blasphemy na ginagamit ng mga Kristiyano, na sa pamagitan ng kasalanan na ito ay maaaring mapatawan ng sino mang Kristiyano ng parusang kamatayan o pagkakatiwalag mula sa kanilang relihiyon. Ang bid'ah, bagaman walang ganitong parusa sa dunya para sa kasalanan na ito, ang bid'ah, ang idudulot nito ay ang pagkaligaw. Wa inna kulla bid'atin dalala. At syempre, nalalaman natin na ang lahat ng pagkaligaw ay patungo sa impyerno. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, paulit-ulit na natin na naririnig ang salitang bid'ah, subalit para sa maraming mga tao, hindi nila pinangingilagan o kinatatakutan ang kataga na ito. Na madalas kapag naririnig nila ang salitang ito mula sa sino man, pinagbibintangan nila ang mga tao na ito na sobrang higpit o kaya sila ay intolerant o walang pagpaparaya sa iba. Subalit mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang katotohanan na mayroong mga gawain o mga paniniwala na itinuturing sa Islam bilang bid'a, ang mga ito ay patunay lamang na ito ang relihiyon ng katotohanan dahil hindi ito tatanggap ng anumang liban pa sa katotohanan. Ang Islam ay relihiyon na nasa malinaw na batayan, kaya malinaw na natutukoy kung ano ang tama at mali sa mga gawain at pinaniniwalaan ng mga tao. Na ito rin ang isa sa mga kahuli-hulihang mensahe ng isa sa kahuli-hulihang aya na bumaba sa Quran. Nang ipinahayag ni Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina.
Nang kahulugan nga nito, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa araw na ito ay ginawa kong perpekto ang inyong relihiyon para sa inyo at kinukumpleto ko para sa inyo ang aking mga biyaya at kinalulugdan ko at pinipili ang Islam bilang inyong relihiyon. Ito ay nangangahulugan ng relihiyon at ang mga pinaniniwalaan, mga gawaing pagsamba at paraan ng pamumuhay ng mga tao dito ay tukoy at hindi marapat na mababawasan pa o madaragdagan. Lalong-lalo na kung ang mga ito ay mga gawain at mga paniniwala na hinahaluan ng tao ng mga paniniwala na maaaring hahantong pa ang bid'a na ito sa pagiging mukaffira, pagiging bid'a na nagiging kafir ang gumagawa nito, katulad ng bid'a na ginagawa ng mga Shia at iba pang mga ligaw na sekta. Siyempre, ang iba pang mga bid'a na tinatawag na bid'atun mufassika, bid'a na nagdudulot ng gumagawa nito ay maging makasalanan, ang mga ito ay mapanganib pa rin at hindi dapat na tinatangkilik ng mga tao. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, may ilang mga dahilan na tinukoy ang mga scholar na ang mga tao ay maaring masasadlak sa bid'a. At pangunahin dito ang kamangmangan ng tao sa kanyang relihiyon, lalong-lalo na sa mga kahatulan o panuntunan dito. Na dahil meron siyang nakitang post sa social media o gawain ng mga tao na nakaantig sa kanyang damdamin at inaakala niya na ito ay simbolo ng kabanalan o nagpapakita ng pagiging matuwid nino man, nang hindi niya tinitiyak muna ang pagiging tama ng gawain ito, ito ay kanyang tinatanggap, isinasabuhay at pinangangaral sa iba, at dahil doon siya ay nasadlak sa bidaa. Gayun din, ang pagsunod sa kapritso o pagsunod sa pagnanasa, na merong mga tao na meron sila mga bagay na minamahal nila at kapag ang anumang gawain ay sumasang-ayon sa kanilang bagay na minamahal, ito ay kanilang tinatanggap at kinikilala pa na ito ay bahagi ng relihiyon, katulad ng paniniwala ng ilang mga tao sa mga selebrasyon na dahil nagmamahal sila sa kasiyahan, nagugustuhan nila ang pagtitipon-tipon ng mga tao at pagpapayabangan ng kanilang mga yaman, tinatanggap nilang iba't ibang mga uri ng pagtitipon ng mga tao taon-taon na pawang mga bidaa, subalit ito ay hindi na nila napagtatanto dahil ito ay sumasang-ayon sa kanilang kapritso. Gayun din, ang labis na pagsunod sa opinyon ng ilang mga tao kahit sila ay mali. Ang panatisismo ang isa sa mga pangunahing mga dahilan kung bakit lumalaganap ang bidaa at bakit kumakapit dito ang mga tao. Sa pag-aakala nila, labis nilang pag-aakala na ang kanilang hinahangaan, iniidolo, ay hindi nagkakamali o gumagawa lamang ng kabanalan at hindi maaring makakagawa ng kasalanan, sinusunod nila ang mga ito nang wala nang pagtitiyak kung tama ba o mali ang kanilang mga ginagawa. At gayon din, Maaring magiging sanhi ng pagkasadlak ng tao sa bid'a ay ang paggaya sa kuffar, paggaya sa mga hindi mananampalataya, katulad ng pagkakaroon ng mga pagdiriwang ng mga Muslim sa mga anniversary ng kasal, anniversary ng pagkamatay, anniversary ng pagkakatatag ng isang eskwelahan, ospital o iba pa, at iba pang ginagawa ng mga kuffar katulad ng bagong taon, Pasko at iba pa nilang mga kapistahan. Gayun din, dahilan ng paglaganap ng bid'a ang pagsaguli sa mga kathang hadith na walang batayan. Mga hadith na inimbento lamang ng mga tao, subalit dahil nga ito ay sang-ayon sa kanilang pagnanasa, ito ay kanilang tinatanggap at hindi na nila inuusisa. At panghuli, mga tradisyon at mga pamahiin na walang batayan sa Islam, subalit basta-basta na lamang na pinaniniwalaan ng mga tao na walang bukas na pag-iisip, na hindi na sila nag-iisip kung ito ba ay tama o mali. Ang mahalaga ay nasunod nila ang tradisyon ng kanilang tribo o ng kanilang grupo at iba't iba pa mga tao na kanilang sinasapian o miyembro sila ng mga organisasyon na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang bid'a ay marapat na magkaroon na maliwanag na pag-unawa dito ang mga Muslim nang sa gayon ay hindi tayo masasadlak sa mga ito. Dahil ang mga ito ay mapanganib. Ito ay mga mapanganib katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad." Sino man ang gumawa ng anumang gawain na hindi naayon sa ating relihiyon, ito ay itinatakwil. Ibig sabihin, ang sino mang gumagawa ng bid'a, siya ay nagpapagod lamang, siya ay gumugugol lamang ng kanyang oras at ng kanyang pagsisikap, subalit hindi naman magagantimpalaan ng kanyang gawain, bagkus siya ay magkakamit pa nga ng pagkamuhi ni Allah sa kanyang ginagawa na bid'a. Ng mga bid'a, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang pagpapabatid pa kung gaano kasahol ang mga ito, itinuturing ng mga scholar na ang bid'a ay mas masahol pa sa kasalanan. Dahil ang taong nagkakasala ay maaaring mapagtatanto niya na siya nga ay nagkakasala at magbabalik loob siya rito. Subalit ang gumagawa ng bid'a, inaakala niya na siya ay gumagawa ng tama at hindi na siya magtatawba sa gawain na ito. At sa lahat ng mga gawain, ang bid'a ang isa sa mga pinakakamahal-mahal kay Satanas, dahil nga ang bid'a ay kasalanan na patuloy na ginagawa ng tao, subalit siya ay patuloy na maninindigan dito sa pag-aakala na siya ay gumagawa ng tama sa kabila ng katotohanan na siya ay gumagawa ng mali. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang pagiging ganap ng Islam ay hindi lamang sa mga paniniwala at mga gawaing pagsamba. Ito ay maaaring mangyayari din sa ating sistema ng pamumuhay. Katulad nga ng pagtanggap ng mga selebrasyon ng mga kuffar at iba't iba pa nilang mga paniniwala at mga pamahiin. Ang mga bid'a, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay maaring mangyayari sa lima na mga kadahilanan. Unang-una, ang bid'a sa mga asbab o sa mga kadahilanan. Halimbawa rito, kapag ang mananampalataya o ang Muslim ay mag-aakala na kailangan niya magsala ng dalawang raka'a tuwing nang darating ang ulan. O kaya ay kapag darating ang Ramadan ay kailangan niya maligo at gumawa ng iba't ibang mga ritual. Isa pang uri ng bid'a ay ang bid'a sa jins o sa uri ng gawaing pagsamba. Halimbawa nito na ang tao sa halip na magbabayad ng zakatul fitr sa anyo ng pagkain, ito ay kanyang binabayaran sa anyo ng salapi. Pangatlo, ang bid'a sa kadar o sa bilang o dami ng mga gawain na ito. Halimbawa niyan, kapag ang tao ay magsala ng salatul maghrib ng 4 na rakaan ng sinasadya, siya nga ay nakagawa ng bid'a. Lalong-lalo na kung inakala niya na ito ay gawaing matuwid at dapat niyang ipagpatuloy. Gayun din, meron din tinatawag na bid'a sa kayfiya, pagdaragdag sa relihiyon sa pamagitan ng mga pamamaraan na binabago ng tao ang mga pamamaraan sa mga gawaing pagsamba. Halimbawa niya sa wudu ay uunahin niyang hugasan ng kanyang mga paa sa halip na ang mga nauna rito ayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At panghuli, mga bid'a sa panahon tulad ng pagkatay ng hayop tuwing buwan ng Ramadan lamang sa pag-aakala ng buwan ng Ramadan ay isinabatas dito ang mga gawaing pagsamba na ito na katulad ng pagkakatay ng hayop. Samantalang isinabatas dito ay ang pag-aayuno lamang, ang kiyam at iba pang mga maiinam na mga gawain dito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La takhtassu yawmal jum'ati bi qiyamim min bayni layali. Huwag ninyong gagawing espesyal ang araw ng Jumu'ah bilang araw ng pagsasagawa ng mga qiyam dito. At lalong-lalo na sa pagsasagawa rito ng mga pag-aayuno. Wala taktassu yawmal jum'ati bisiyami min bainil ayyami. At huwag ninyong gagawing espesyal ang Jumu'ah sa pag-aayuno. Illa an yakuna fi sawmi yasumuhu ahadukum. Liban na lamang sa pag-aayuno na ito ay nakagawian ng sino man sa inyo. Sinasabi rito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ang tao ay magtatahajjud tuwing Jumu'ah lang o mag-aayuno tuwing Jumu'ah lang, ito ay pinagbabawal dahil ito ay magiging isang uri na rin ng bidaa. Samantalang kung palagian naman niya itong ginagawa, ay wala itong problema sa kanya. Inshallah, kahit matapat pa ng Jumu'ah ang kanyang tahajjud at ang kanyang pag-aayuno, inshallah. Siyempre, makikita natin ng aral sa hadith na ito na kung ang mga ito ay bawal, magawaing pagsamba na meron namang batayan, subalit ginagawa sa hindi marapat na panahon nito o binibigyan ng panibagong hatol o panuntunan dito, paano pa kaya mga gawaing wala namang talaga sa relihiyon na ito? Tulad ng birthday, anniversary, 40 days ng kamatayan, at syempre pinakamasahol sa mga ito, mga ritual ng mga pagano tulad ng Pasko, Bagong Taon, Valentine's Day, mga piyesta at iba pa. Magawain na nananatiling pinagbabawal kahit papangalanan ito ng mga tao ng pangalang Arabic katulad ng Eid Milad at iba't iba pang mga paniniwala na sinasangkot dito ng mga tao na dahil dito ay ginagawa ito ng maraming mga tao katulad ng mga Arabo at mayayaman na kabilang sa mga Muslim. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marapat para sa sino man na nagmamahal sa relihiyon na ito, nakamuhian din niya ang bidaa dahil ang tunay na katapatan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang kawalan din natin ng kinalaman sa anumang kanyang mga ipinagbawal.